May mga sandaling tila hindi umaayon ang mundo sa pangarap mo. Habang lumiliit ang sahod at lumalaki ang pangangailangan, parang lalong lumalayo ang pag-asang makaipon. Ngunit sa likod ng kaguluhang iyon, may natatagong aral na naghihintay tuklasin. Sa bawat paghihirap at pagkalito, may pagkakataon para tumatag ang kalooban. Hindi nasusukat sa laki ng sweldo ang kakayahang maging disiplinado at matatag sa buhay. Dito nasusubok ang tunay na lakas ng loob at pagdedesisyon. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at pakishare na din ito sa iyong mga kaibigan at tayo nang baguhin ang pananaw natin sa buhay. Sabi ni Seneca, ang tunay na kayamanan ay nakasalalay sa pagiging kontento sa kung ano ang nasa harapan. Sa paglalakbay ng pag-iipon, ang unang laban ay nasa loob mismo ng ating sarili. Kung minsan ang kinatatakutan natin ay hindi ang kakulangan, kundi ang disiplina na hinihingi ng pagbabago. Ang pag-iipon kahit maliit ang sahod ay kapangyarihang anyo ng katahimikan at kagustuhang umunlad. Ito ang uri ng lakas na hindi basta nakikita sa bulsa, kundi nasusukat sa pang-araw-araw na pagpipigil at pang-unawa. Sa dulo ng bawat sentimo na naitatabi, nakahimlay ang pag-asa ng mas matatag na kinabukasan. Ang bawat maliit na hakbang ay patunay na hindi hadlang ang liit ng sahod para sa taong may malinaw na direksyon. At ang pag-iipon ay nagiging paalala na ang tunay na progreso ay dumarating sa mga marunong maghintay at magsikap. Tip number 1. Pagkilala sa tunay na pangangailangan. Sa simula ng anumang pag-iipon, mahalagang tukuyin muna kung ano talaga ang may bigat sa pang-araw-araw na buhay. Kapag malinaw ang tunay na mahalaga, mas madaling makita ang mga bagay na dapat nang bitiwan. Dito nagsisimula ang paghubog ng disiplina at pag-unlad. Maraming pera ang nauubos sa maliliit na gastos na hindi naman nagdadala ng halaga. Ang mga simpleng pagbili ng kung ano-ano ay nagiging dahilan ng pagbagal ng pag-iipon. Kapag natutunan suriin ang bawat galaw, mas lumalawak ang kakayahang makaipon. Sa pagharap sa mga tukso ng luho, mahalaga ang matatag na kalooban. Ang pag-iwas sa walang kwentang gastusin ay isang anyo ng pag-aalaga sa kinabukasan. Ito ang lakas ng taong may malinaw na direksyon. Sabi ng mga Stoic na, kung nagagawa mong kontrolin ang pagnanasa, nagagawa mo ring kontrolin ang buhay. Sa bawat pagpigil, tumitibay ang loob at lumilinaw ang mga prioridad. Sa ganitong paggalaw nahuhubog ang tunay na kaayusan. Kapag nagiging ugali ang pagpili ng tunay na kailangan, unti-unting nagbabago ang daloy ng buhay. Kahit maliit ang sahod, lumalaking oportunidad na makaipon dahil mas maingat ang kilos. At sa pag-usbong ng disiplina, mas nagiging matatag ang kinabukasan.
Tip number 2. Pagbuo ng matatag na budget. Sa bawat pagnanais na umangat, mahalagang magkaroon ng malinaw na direksyon kung saan dumadaloy ang pera. Kapag may wastong budget, nagiging mas kontrolado ang bawat galaw sa pang-araw-araw na paggastos. Dito nabubuo ang kaayusan na nagiging haligi ng pag-iipon. Maraming tao ang nalulugi dahil walang malinaw na plano sa perang pumapasok at lumalabas. Ang kawalan ng sistema ay nagbubunga ng kalituhan at padalos-dalos na paggastos. Kapag may gabay na budget, nagkakaroon ng mas maayos na ritmo ang buhay pinansyal. Sa paggawa ng budget, mahalaga ang pagiging tapat sa sarili. Ang pagharap sa totoong numero ay minsan masakit, pero doon nagsisimula ang pagbangon. Ang katapatan sa sitwasyon ay nagiging tulay papunta sa pagbabago. Sabi ng mga Stoic na ang sinumang marunong mamahala sa maliit na bagay ay kayang panghawakan ang mas malaki pang responsibilidad. Kapag napapangalagaan ang maliit na halaga, tumitibay ang pagdedesisyon sa mas malalaking desisyon. Ang budget ay nagiging pagsasanay sa pagkontrol sa sarili at sa buhay. Kapag patuloy na sinusunod ang budget, unti-unting lumilinaw ang pag-unlad. Ang kakaunting pera ay nagiging mas makabuluhan at mas may direksyon. At sa makabagong kaayusan na ito, mas nagiging posible ang pag-iipon kahit maliit ang sahod. Tip number 3. Pagpapaunlad ng disiplina sa paggastos. Ang susunod na hakbang sa pag-iipon ay ang pagpapalakas ng disiplina sa bawat galaw ng pera. Kapag natutunang kontrolin ang sariling pagnanasa, nagiging mas malinaw kung ano ang tunay na kailangan. Dito nagsisimula ang kakayahang harapin ang anumang tukso na magpapahina sa ipon. Maraming tao ang nalulugmok dahil sa padalos-dalos na paggastos sa luho at hindi mahahalagang bagay. Ang bawat impulsibong pagbili ay parang butas na unti-unting sumisipsip sa kinabukasan. Kapag natutunang pigilan ang mga sandaling pagnanasa, lumalakas ang pundasyon ng matatag na ipon. Sa disiplina, mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na layunin sa pera. Kapag alam kung bakit ka nag-iipon, mas nagiging madali ang pagtanggi sa hindi kailangan. Ang malinaw na layunin ay parang ilaw na gumagabay sa tamang direksyon. Sabi ng mga Stoic na ang taong marunong kontrolin ang sarili ay tunay na malaya. Kapag ang loob ay matatag, ang bawat desisyon sa pera ay nagiging makabuluhan at maingat. Sa pamamagitan ng disiplina, natututo tayong maging master ng ating sariling buhay pinansyal. Ang pagtitiyaga sa wastong paggastos ay unti-unting nagbubunga ng mas malaking kontrol sa pera. Kahit maliit ang sahod, nagiging sapat ito kung may disiplina at malinaw na plano. At sa bawat maingat na hakbang, mas nagiging posible ang matatag at tuloy-tuloy na pag-iipon.
Tip number 4. Pag-iwas sa hindi kinakailangang gastos. Isa sa pinakamahalagang hakbang sa pag-iipon ay ang matutong umiwas sa gastusin na walang hatid na tunay na halaga. Kapag natutunan mong suriin bago gumastos, mas nagiging epektibo ang bawat sentimong inilalabas. Dito nagsisimula ang pagbuo ng matibay na pundasyon para sa kinabukasan. Maraming pera ang nauubos sa mga bagay na panandalian lang ang saya. Ang mga maliliit na luho na paulit-ulit ay nagiging hadlang sa mas malaking pangarap. Kapag natutong sabihin hindi, mas lumalakas ang kontrol sa sariling buhay pinansyal. Sa pag-iwas sa hindi kinakailangang gastos, mahalaga ang mahinahong pagtingin sa tunay na pangangailangan. Ang pagbibigay prioridad sa kailangan kaysa sa gusto ay hakbang patungo sa kaginhawahan. Ang bawat desisyong pinag-isipan ay nagiging hakbang sa mas matatag na kinabukasan. Sabi ng mga Stoic na ang kasiyahan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian, kundi sa kontrol sa sariling pagnanasa. Kapag natutunang iwasan ang walang saysay na paggastos, natututo ang isip at puso na mas pinahahalagahan ang mahalaga. Ang disiplina sa paggastos ay nagiging daan para sa tunay na kalayaan. Sa pagtutok sa mga gastusin na may saysay, unti-unting lumalapit ang tao sa matatag na ipon. Kahit maliit ang sahod, mas nagiging posible ang pag-iipon dahil mas pinipili ang tamang gastusin. At sa bawat matalinong pagpili, mas nagiging ligtas at maayos ang kinabukasan. Tip number 5. Pagtitiyak ng emergency fund. Ang pag-iipon ay hindi lamang tungkol sa pagpapalago ng pera, kundi pati na rin sa paghahanda sa hindi inaasahang pangyayari. Kapag may nakalaang pondo para sa emergencies, mas nagiging kalmado at matatag ang isip sa bawat hamon ng buhay. Ito ay nagbibigay proteksyon at seguridad sa sarili at sa pamilya. Maraming tao ang natutukso sa biglaang gastos dahil walang handang pondo. Ang kawalan ng emergency fund ay nagdudulot ng stress at padalos-dalos na desisyon sa pera. Kapag may nakalaang pondo, mas nagiging kontrolado ang bawat hakbang at mas malinaw ang plano sa hinaharap. Sa pagtatayo ng emergency fund, mahalaga ang konsistensya sa maliit na halaga na naiipon araw-araw. Hindi kailangan ng malaki agad, ang mahalaga ay ang regular na kontribusyon. Ang disiplina sa maliit na hakbang ay nagbubunga ng malaking seguridad sa oras ng pangangailangan. Sabi ng mga Stoic na ang paghahanda sa hinaharap ay tanda ng karunungan at katatagan ng loob. Kapag handa sa hindi inaasahan, ang bawat desisyon ay nagiging maayos at may saysay. Ang emergency fund ay simbolo ng responsibilidad at maingat na pamamahala ng sariling buhay pinansyal. Kapag natutunan ang kahalagahan ng emergency fund, unti-unting nagkakaroon ng kapanatagan sa pera. Kahit maliit ang sahod, nagiging posible ang pagkakaroon ng seguridad dahil sa disiplina at maingat na plano. At sa patuloy na paghahanda, nagiging mas matatag at ligtas ang kinabukasan laban sa anumang pagsubok.
Tip number 6. Paggamit ng matatalinong pamumuhunan. Ang pag-iipon ay mas epektibo kapag sinamahan ng maingat at matalinong pamumuhunan. Kapag lumalaki ang perang naiipon sa pamamagitan ng tamang investment, mas mabilis nitong naaabot ang pangmatagalang layunin. Ito ay paraan upang ang pera ay magtrabaho para sa iyo at hindi lamang basta nag-iipon. Maraming tao ang natatakot sa pamumuhunan dahil sa panganib at kakulangan ng kaalaman. Ngunit sa tamang impormasyon at wastong disiplina, ang maliit na puhunan ay maaaring lumago ng malaki sa paglipas ng panahon. Ang kaalaman at tiyaga ang susi sa matalinong pagpapalago ng pera. Sa pagpili ng investment, mahalaga ang pag-unawa sa risk at return. Ang bawat desisyon ay dapat nakabase sa layunin at kakayahang tanggapin ang panganib. Ang tamang balanse ay nagbibigay ng seguridad at mas mataas na posibilidad ng tagumpay. Sabi ng mga Stoic na ang karunungan ay hindi lamang natututo mula sa libro, kundi sa maingat na karanasan at obserbasyon. Kapag pinag-aralan at pinag-isipan ang bawat hakbang, mas nagiging matatag ang pundasyon ng pinansyal na buhay. Ang pamumuhunan ay paraan upang palaguin ang disiplina at katalinuhan sa pamamahala ng pera. Kapag naisa sa buhay ang matalinong pamumuhunan, unti-unting lumalago ang ipon at mas nagiging malaya sa hinaharap. Kahit maliit ang sahod, nagiging posible ang pagkakaroon ng mas malaking pera sa pamamagitan ng maingat at matiyagang plano. At sa patuloy na disiplina at tamang hakbang, mas nagiging ligtas at matatag ang kinabukasan. Tip number 7. Pagpapaunlad ng tamang pananaw sa pera. Ang huling hakbang sa pag-iipon ay ang paghubog ng tamang pananaw tungkol sa halaga ng pera. Kapag nauunawaan na ang pera ay kasangkapan lamang at hindi sukatan ng kaligayahan, mas nagiging maingat sa paggastos at pag-iipon. Ito ay nagbubukas ng isip sa mas malalim na disiplina at pagpapahalaga sa kinabukasan. Maraming tao ang nauubos ang pera dahil sa maling paniniwala na ang halaga ng sarili ay nasusukat sa material na bagay. Ang labis na pagnanasa ay nagiging sanhi ng impulsibong paggastos at kawalan ng plano. Kapag nabago ang pananaw, nagiging malinaw ang hangganan ng gastusin at nagiging posible ang matagalang ipon. Sa paghubog ng pananaw, mahalaga ang pagtanggap sa simpleng pamumuhay. Ang kasiyahan sa sapat at hindi sa labis ay nagbibigay ng katahimikan at kapanatagan sa isip. Ang tamang pagtingin sa pera ay nagbibigay lakas upang manatiling matatag sa bawat desisyon. Sabi ng mga Stoic na ang kasaganaan ay nasa kakayahang maging kontento sa kung ano ang mayroon. Kapag ang isip ay malinaw at malaya sa labis na pagnanasa, ang bawat sentimong naiipon ay nagiging mas makabuluhan. Ang pananaw sa pera ay gabay upang ang disiplina at tiyaga ay magbunga ng matatag na kinabukasan. Kapag natutunan ang kahalagahan ng tamang pananaw, Unti-unti itong nagiging natural na gabay sa pamamahala ng pera. Kahit maliit ang sahod, nagiging sapat ito sa mga taong may malinaw na prinsipyo at tamang pag-uugali sa pera. At sa bawat hakbang na may tamang pananaw, mas nagiging matatag at ligtas ang pinansyal na kinabukasan. Alam mo ba na sa bawat sentimong naiipon mo ngayon, binubuo mo ang pundasyon ng kinabukasan na gusto mong makamtan? Hindi ito tungkol sa laki ng sahod, kundi sa tibay ng disiplina at linaw ng isip. Ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo ngayon ay unti-unting nagiging malaking pagbabago bukas. Maraming tao ang nagrereklamo sa kakulangan ng pera, ngunit hindi nakikita ang kapangyarihan na nasa kanilang mga kamay. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa kakayahang pamahalaan at palaguin ang bawat sentimo. Sa bawat hakbang na may disiplina, tiyaga at tamang pananaw, mas nagiging matatag at malaya ang ating pinansyal na buhay. Muli kaibigan, iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin. Paki-like na din ito at share sa iyong mga kaibigan at tuklasin natin kung paano umasenso sa buhay. Huwag hayaang mawala ang bawat pagkakataon na lumago ang kaalaman at mahasa ang disiplina. Sa pagtutok at pagsasanay, ang maliit na ipon ngayon ay nagiging lakas na magdadala sa atin sa mas maliwanag at maayos na hinaharap. Kapag natutunan mong pamahalaan ang sarili sa pera, natututo ring pamahalaan ang sarili sa buhay. Ang bawat matalinong hakbang ay hakbang patungo sa kalayaan, seguridad at tunay na tagumpay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.